Sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral tungkol sa mga ritual ng paglilinis o doktrina ng bautismo, dumako tayo ngayon sa ministeryo ni Juan Bautista, ang tagapanguna ni Jesus. Ang bautismo ni Juan ay hindi seremonyal o saserdotal na gaya ng sa Lumang Tipan. Ito ay kapahayagan. Ito'y tanda ng pagsisimula ng bagong pagkilos ng Diyos, ang isang panawagan na ihanda ang puso para sa pagdating ng hari. Binanggit sa lahat ng apat na ebanghelyo ang bautismo ni Juan, na nagpapakita ng kahalagahan nito sa plano ng Diyos sa kaligtasan. Ang kanyang mensahe ay simple ngunit matapang. Magsisi kayo sapagkat malapit na ang paghahari ng langit. Ang kanyang panawagan ay hindi lamang panlabas na ritual, kundi panloob na pagbabago. Ang taong inatasang ihanda ang daan. Sa Matthew chapter three verses one to three, sinabi doon, Nang panahong iyon, si Juan na tagapagbautismo ay dumating sa ilang ng Judea at nangangaral. Ang sabi niya, magsisi kayo talikuran ang inyong mga kasalanan, sapagkat malapit nang maghari ang Diyos. Ito ang tinutukoy ni Propeta Isaias nang sabihin niya, may tinig na sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Si Juan ay tinawag at itinalaga ng Diyos kahit bago pa siya ipinanganak. Ang kanyang layunin ay paghahanda, hindi para sa isang gusali o ritual, kundi upang ang mga puso ay maging handa sa pagtanggap sa Mesaya. Nangaral siya sa ilang malayo sa templo, nagpapakita na ang Diyos ay gumagawa ng bago sa labas ng sistemang pangrelihiyon. Tinatawag pa rin ng Diyos ang mga tao ngayon upang ihanda ang daan, hindi lamang para sa ikalawang pagbabalik, kundi upang si Kristo ay manahan sa puso ng tao. Ang kahulugan ng bautismo ni Juan. Matthew chapter three verses five to six. Naparoon sa kanya ang mga tao mula sa Jerusalem, sa buong Judea, at sa mga bayan sa palibot ng Ilog Jordan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at binautismuhan niya sa Ilog Jordan.
Ang bautismo ni Juan ay bautismo ng pagsisisi. Ito ay panlabas, pampublikong pagpapahayag ng kasalanan at sagisag ng paglilinis sa Ilog Jordan. Ngunit ito ay hindi pa ganap. Itinuturo nito ang darating na si Jesus na magbabautismo sa Espiritu Santo at apoy. Gawa nineteen four o Acts chapter nineteen verse four. Sinabi ni Pablo, ang bautismo ni Juan ay tanda ng pagsisisi at sinabi niya sa mga tao na dapat silang sumampalataya sa darating na kasunod niya, at ito'y si Jesus. Kaibahan sa Kristiyanong bautismo. Ang bautismo ni Juan ay paghahanda sa pagdating ni Jesus. Ang bautismo ng Kristiyano ay pagsampalataya sa natapos na gawain ni Jesus, ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Ang kagyat at taos-pusong pagsisisi. Matthew chapter three verses seven to ten. Nang makita ni Juan na maraming Pariseo at Saduceo ang lumalapit upang magpabautismo sa kanya, sinabi niya sa kanila, "Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang nagbabala sa inyo upang tumakas sa darating na parusa ng Diyos? Ipakita ninyo sa gawa na kayo'y nagsisisi. Huwag ninyong isiping makakaligtas kayo dahil sinasabi ninyong mga anak kami ni Abraham. Sinasabi ko sa inyo, kaya ng Diyos na gumawa ng mga anak ni Abraham mula sa mga batong ito. Ngayon pa'y nakaamba na ang palakol sa ugat ng punong kahoy. Ang bawat punong kahoy na hindi mabuti ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy." Ang tunay na pagsisisi ay hindi lang salita, kundi mayroong makikitang bunga o resulta. Ang resulta, isang buhay na binago. Hinamon ni Juan ang mga mapagkunwaring relihiyoso, mukhang matuwid, ngunit hindi nagsisisi. Binalaan niya sila ng paghatol kung mananatili sila sa kasalanan at huwad na relihiyon.
Ang tunay na pagsisisi ay kabilang sa paniniwala sa kasalanan. Mayroong pagkalungkot sa pagkakasala laban sa Diyos. Ang tunay na pagsisisi ay mayroong pagpapahayag. Ito ay pag-amin ng kasalanan ng walang palusot o alibay. Ang tunay na pagsisisi ay pagbabalik loob. Ito ay pagtalikod sa kasalanan at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Paghahanda sa mas dakilang bautismo. Sa Matthew chapter three verse eleven, sinasabi dito, "Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisi. Ngunit ang darating na kasunod ko ay mas makapangyarihan kaysa sa akin. Ni hindi man lamang ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas. Babautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo at sa apoy." Ang bautismo ni Juan ay simboliko, isang panlabas na tanda. Ang bautismo ni Jesus ay nakakapagbagong loob, nagdadala ng bagong buhay at kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ang bautismo sa apoy ay tumutukoy sa pagdadalisay at paghatol. Si Jesus ay dumating upang magligtas at maglinis. Ang patuloy na panawagan sa pagsisisi. Bagaman hindi na tayo nasa ilalim ng bautismo ni Juan, ang kanyang mensahe ay mananatiling mahalaga. Ihanda ang daan ng Panginoon sa iyong puso. Mayabang ba ang iyong puso? May nakatagong kasalanan? Magsisi ng totoo, hindi lamang pagkasentimiento kundi tunay na pagtalikod sa kasalanan. Mamunga ng bunga ng pagbabagong buhay, pag-ibig, kababaang loob, katapatan, paglilingkod. Yan ang mga tanda ng tunay na pagsisisi. Tanggapin ang mas dakilang bautismo. Kung hindi mo pa tinatanggap si Jesus at ang Espiritu Santo, ngayon ang araw ng kaligtasan. Inihanda ni Juan Bautista ang daan para kay Jesus sa pamamagitan ng panawagan sa pagsisisi at isang bautismo na nagpagising sa isang henerasyon. Hanggang ngayon, ang kanyang mensahe ay nananawagan sa atin. Magsisi kayo sapagkat malapit na ang paghahari ng langit.
Huwag tayong makontento sa relihiyon na walang tunay na pagsisisi. Ihanda natin ang ating mga puso araw-araw para sa presensya ni Kristo. Ikaw ba ay tunay na nagsisi? Tinanggap mo na ba ang bautismo na nagmumula kay Jesus? Ang bautismo ng Espiritu Santo at ng apoy? Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa doktrina ng bautismo, naway patuloy tayong linisin, ihanda, at puspusin ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang Espiritu. Salamat po.